Sobrang init nga ngayon kaya nagkayayaan kami pumunta ng mall. Sa Robinsons Place na nga lang kami pupunta dahil yun naman ang malapit sa amin. Pero pagdating namin ng Robinsons Place, close pala ang mall ngayon dahil Maundy Thursday. Kasalanan ko rin naman kasi hindi ako nag-check muna bago pumunta sa mall. So dumaan na din kami sa Lucky Chinatown pero close din. Tapos dumaan na rin kami dito sa Ying Ying Tea House dahil popular nga daw to dito sa Binondo. Pero nung magpapalista na nga kami, nasa one hundred twenty-one pa kami sa waiting list, tapos ninety-one pa lang yung natatawag, kaya hindi na rin kami tumuloy. Sa paghahanap nga namin ng bukas na restaurant ay dito na lang kami natuloy sa Tropical Hut. First time ko nga lang pala makakakain dito, kaya hindi ko rin talaga alam kung ano yung best seller nila. But I'm craving for something spicy, kaya ang in-order ko ay yung chili burger nila. Tapos nag-order din sila ng burger at saka chicken sandwich. Tapos nag-order din sila ng fries at saka ng bistek Tagalog. Yung fries nila, wala namang kaibahan sa ibang fast food chain. Except ito, parang totally walang asin. <laughs> Last na dumating nga itong in-order ko, ito na nga yung chili burger nila. Bali, meron siyang lettuce, patty, cheese, tomato, and meron din siyang cucumber sa loob. So for me, siguro mga eight point five yung rate ko sa kanya, which is good naman. Pauwi nga ay dumaan muna kami sa Chatuchak. At first time ko nga rin pala matatry yung kanilang Thai milk tea dito. At in fairness guys, nagustuhan ko yung kanilang Thai milk tea dito dahil hindi siya matamis. Ayan, nag-crave na ulit ako. <laughs> That's it! Bye!